Morning, mga ka-farmers, naa na ta diri sa atoang uma. Tugnaw kaayo ang panahon, walang init, wala ni gawas si Haring Araw. So karon nagsugod na sila panglimpisa dito, mga ka-farmers, sa baba. Naa lang ko diri sa ibabaw. Then naghaling ko, mga ka-farmers, para mawala atong katugnaw. Trangkaso, panaulian akong trangkaso, na trangkaso na pagbalik kagahapon, mga ka-farmers, kay gataligsik diri. Wa mi ni undang. Rain or shine mi diri, mga ka-farmers. Nindot kay ang tubo sa saging, mga ka-farmers. Kaso lang perting sagbuta. Tagatuhod ang sagbot. So mao lang sa niya akong update, mga ka-farmers. Maayong adlaw, amping-amping ang naay mga trabaho karon, labi na nasa balay, naga-opisina, mga drivers, amping-amping ang tanan. Bye-bye.